Kabsat, iti main reason no apay napan kami toy Manila, ket ni baketko agtamtampo. Kayatna kano mapan di Venice. Sakto, datoy kami Venice tatta, no? Oh, di ba? Ayan. So nga dakayo, no agtamtampo dagita asawayo ken girlfriend yo, Igalayo ditoy Venice, tignan nyo.
Igala nyo.
Nagmayat gamin ditoy, guys. Kasla ka la diri ibang bansa. Ayan, oh. Oh. Oh, di ba? Oh. Feeling gwapa, gwapo kami ta binata, dalaga. Ditoy kami Venice, oh.
Yes.
Ayan. Ket ipasiar ko ni baket, uray no ditoy nga kayatna nga papanan ditoy, tapno haan nga agtampo.
Yes.
Isu nga sikayo, no agtamtampo dagita asawayo, aki igagawan nyo ti paraan, sa kiskinya ne. No agtampo pay maminsan atoy, ipangko diay kuan ibang bansa. Kuna manen.
Magtatampo nga ako bukas.
Ay, nagtatampo ka bukas?
Para baka nandun na tayo sa ibang bansa.
Andito pa tayo sa Manila, kaya ano, sulitin muna natin yung pagkakataong nandito tayo.
Oo nga, bakit nga pala kasi nag-i-Ilocano ka? Di ba nasa Manila tayo?
Ay, nasa Manila ako, kaya magtatagalog kami ngayon. Pupunta na kami kakain kasi gutom na ang aking asawa kasi siya ang prinsesa ko ngayon. Siya yung pagsisilbihan ko ngayong araw. Kuna manen, inkami mangan. Mal, saan mo gustong kumain dito?
Anywhere, basta kasama ka.
Ay, kuna manen, umapal kayo manen.
Yummy tinin. Kaya kakabsat, nag-rest muna kami, tsaka enjoy-enjoy muna namin yung buhay namin dito kasi nakaka-stress din yung puro, ano, magpatrabaho.
Oo, kaya kayo, gala-gala din. <laughs>
For the meantime, kailangan nyo rin mag-hangout ng asawa ninyo, ganyan, para hindi naman nakaka-boring yung relationship ninyo. Nakakapagpa-strong pa to, guys. O, di ba, Mal?
Oo, strong sa gastos. <laughs> Mal, dito tayo kain, no?
Saan?
Sa may Buddy's.
Ah, Buddy's. Ano kaya meron dyan?
Ah, ito, Buddy's, oh. Ayan, kakabsat, tayo mangan kami ito na. Then, kabiles, oh, da dyan, oh.
Located lang yan saan?
Dito sa, ano, Venice Grand Canal Mall. Ayan, oh.
Tayo.
<clears throat> Tara, pasok tayo. <laughs> Laging piyesta dito yan, oh.
Oh, laging piyesta. Ayun, oh.
Oh. Dito ay parang laging piyesta. Na manen. Hi, Sayon.
Parang hindi nagugutom to, ah, oh. Parang hindi nagugutom sa'yo, no?
<laughs> Ayan, namimili na si Katura at si Ate Mary Grace ng kakainin namin. Ano, Mal? Ano?
Okay lang.
Okay na?
Oo, kaya pa.
O, sige, umorder na garud.
Ah, ito yung, ano, restaurant na pang Pinoy talaga ba?
Oh, Dito ay parang laging piyesta nga eh.
Lutong Pinoy.
'Di ba? <laughs> Ayun, oh.
Swak sa budget.
Swak sa budget? O, sige na, garud. Order ka na at kain na tayo.